Magandang umaga po sa ating mga kababayan sa Pilipinas, ang aking mga ka-Golden Heart. Tayo po ay on day two dito po sa ating Regional Action Plan Drafting Workshop on Active Aging na ginaganap po dito sa Millennium Hilton, Bangkok. Tayo po ay joined by other nine member states, no, sa ASEAN, ikasampu po tayo. At gusto ko pong ibalita sa inyo na sa araw na ito ay napakaganda ng ating topics on the workshop. It will encompass our what we call the social participation and inclusion of older persons. At mamayang tanghali ay ang ating namang environment or age-friendly and enabling environments. Gusto ko pong ibalita sa inyo ano ang nangyari at ganap kahapon sa ating unang araw. Una po ay atin pong pinag-usapan ang wellness and well-being, at pangalawa sa hapon ay ang economic and financial security. Lahat po yan, mga ka-Golden Heart, kung titingnan po natin, ay mga programang inihahain ng National Commission of Senior Citizens. Nagagalak po tayo at naipakita natin sa dalawang araw na workshop na ito na hindi naman pala nahuhuli ang Pilipinas sa pamamagitan po ng leadership ng National Commission of Senior Citizens para po sa ikabubuti ng ating mga nakatatanda. Sa amin pong sharing kahapon, ipinakita natin at ipinahayag ang ating community-based care centers, ang ating pong social pension or universal social pension na nakaumang, at yung ating expanded centenarian cash gift. Hindi po naiiwan at hindi natin um, kinalimutan ang ating mga mental well-being, no, na programa like uh, the Alzheimer's Disease Partnership with the Association of the Philippines, ang ating pong I N D A C with uh, uh, um, with uh, uh, you know, dementia care awareness natin, at isinali natin, ibinida natin yung ating livelihood opportunities. Heto nga po, tuwang-tuwa sila nung nalaman nila meron tayong tour guiding para sa ating mga seniors. And very soon, sinabi ko rin po ang ating public-private partnership with S M para sa livelihood opportunities ng ating mga older persons. Harinawa po na yung ating sharing kahapon at sa araw na ito ay maisama at maisabak sa ating action planning for five years dito po sa ASEAN. So magandang umaga po sa atin back home there in the Philippines. Maulan po dito, ngunit kami ay mainit ang aming pakikipagtungo at pakikipagpanayam sa ating mga kasamahan sa ASEAN uh, member states.